Madalas, tinatanong sa atin noong mga bata pa tayo, ano ang gusto mong gawin paglaki mo? Gusto ko maging doktor, gusto ko maging kusinero, gusto ko maging guro, gusto ko maging piloto. Habang lumalaki tayo, hanggang sa magkatrabaho na tayo, mukhang hindi na natin natutupad ang mga ito. Dahilan siguro sa busy na tayo sa mga bagay na ayaw na natin gawin. Dahil simula pa lamang na nasa eskwelahan tayo, tinuruan tayong magtrabaho para sa iba, kapalit lamang ay ang pera. Pera na galing sa iba, kapalit ng oras mo, talento mo, at buhay mo. Para makatulong ka sa kanila sa pagbuo ng mga pangarap nila. Pero minsan ba ay naisip mo na mag-build ka naman ng para sa'yo? Okay lang ang makatulong sa iba para matupad ang mga gusto nila. Pero sana wag mong hahayaan na ang buong buhay mo ay nakatuon lamang sa pagbuo ng mga pangarap ng iba. Try mo ring hanapin, tuklasin at gawin ang mga bagay na makapagbibigay sa iyo ng saya. At dyan mo lang makikita yung success na sinasabi nila. Marahil wala na sa'yo ang gusto maging doktor, kusinero, guro, piloto. Yun siguro ang gusto ng mga magulang mo na gawin mo. Ewan ko ba kung naranasan mo na ang makakilala ng mga piling tao, humanga sa mga ginawa at kontribusyon nila dito sa mundo. Isa sa mga pinagsisisihan ng mga taong malapit na mamatay ay ganito. Sana nag-take risk ako para na-achieve ko ang mga pangarap ko habang bata at malakas pa ako. Isang beses lamang tayong mabuhay dito sa mundo. Gagawin mo pa ba ang mga bagay na hindi nakakapagpasaya sa'yo? Marami ang namamatay at namatay na nang hindi natutupad ang mga pangarap nila. Mamamatay ka na lang ba na hindi natutupad ang mga pangarap mo? Live your life to the fullest. Sayang ang buhay na pinagkaloob sa'yo kung hindi mo tutuparin ang mga nakalaan para sa'yo. Ngayon, tatanungin kita, ano ang pangarap mo?